Imagine a world without electricity. Kaya nyo ba? Mahirap at napakadilim, hindi ba? Sa hanap buhay, sa pag-aaral at sa mga gawaing bahay, napakahalaga ng kuryente na halos hindi na natin maisip ang mundo na wala ito. Subalit marami pa rin pamamahay sa Pilipinas ang di nadadaluyan ng kuryente. Sa mga liblib at malalayong lugar, meron pa rin ilang milyong Pilipino na walang ilaw sa gabi, mga paaralan at ospital na walang kuryente at madidilim na kalye at daan. Kaya sinusulong ng pamahalaan ang National Renewable Energy Program sa susunod na mga taon hanggang 2040. Sa programang ito, inilatag ng Department of Energy ang mga paraan ng pagpapalaganap ng paggamit ng renewable energy sa buong bansa. Ano ba ang renewable energy at bakit ito ang pinakamahusay na tugon sa kakulangan ng kuryente? Mula sa mga salitang renewable o nababago o napapalitan at energy o lakas, ang renewable energy o RE ay enerhiyang hindi nauubos dahil ito'y biyaya ng kalikasan. Inaprubahan ang Renewable Energy Act 9513 noong 2008 upang mapalaganap ang paggamit ng RE sa bansa. Nais din ng pamahalaan na maengganyo mga stakeholders tulad ng mga investors, LGUs at mga komunidad na makilahok at suportahan ang programa. Target ng Department of Energy na gawing RE ang kalahati ng kabuuang power generation mix ng bansa pagdating ng 2040. Mahalaga din na mabawasan ang carbon dioxide emission mula sa tradisyonal na kuryente gamit ang coal o fossil fuels. Ito kasi ang isa sa mga dahilan ng global warming o ang di pangkaraniwang pagtaas ng temperatura sa ating planeta at ang sanhi ng malalakas na bagyo o mahabang tag-init. Saan ba maaring manggaling ang RE? Galing ang lakas na ito sa tinaguriang Big Show. B para sa biomass na mula sa agricultural waste. G para sa geothermal o init na galing sa ilalim ng lupa. S para sa solar o lakas ng haring araw. H para sa hydropower at ocean, ang enerhiya na galing sa mga ilog at karagatan. At W para sa wind o daloy o lakas ng mula sa hangin. Ayon sa Renewable Energy Management Bureau ng Department of Energy, sa ngayon meron na tayo mga sumusunod na RE plant sites sa buong bansa. Nakakatipid na agad tayo ng sangkatutak na bariles ng langis at milyones na dolyar bawat taon. Dahil dito, toneladatang carbon dioxide emission ang nabawas. Dagdag pa ang mga trabaho sa RE para sa ating mga kababayan. Kaya naman lalong nakikipagtulungan ang pamahalaan sa iba't ibang stakeholders. Mas maraming pabrika, paaralan, ospital at negosyo ang maitatayo, mas maraming trabaho ang malilikha na ikalalago ng ekonomiya ng ating bansa. Palaki na rin ang palaki ang suporta na natatanggap ng RE program. Mula 2010 hanggang sa kasalukuyan, mahigit na 217 billion piso na ang pumapasok bilang investment para sa iba't ibang RE projects. Ang RE ang nakikita bilang isa sa mga solusyon upang mapailaw ang mga off-grid areas sa malalayong isla at kabundukan at sa productive use of RE o pure.
Ang DREAMS Project o Development for Renewable Energy Applications, Mainstreaming and Market Sustainability ay isa sa mga programang sinagawa ng Renewable Energy Management Bureau ng Department of Energy na nagsilbing modelo ng paggamit ng renewable energy. Sa pakikipagtulungan ng United Nations Development Program o UNDP at Global Environment Facility GEF, ang DREAMS Project ay nakapagbibigay ng tulong teknikal sa DOE sa mga polisiya para sa mga investors. Nakapagpatayo ng mga dagdag na mga pasilidad sa tulong ng mga stakeholders. Pumasyal tayo sa ibang mga bayan at komunidad na gumagamit ng RE. Tara at maki-react tayo sa mga ito. Alam niyo ba na sa Concepcion, Iloilo, ang rooftop solar generation project nila ay nakapagsusupply na ng kuryente sa iba't ibang gusali ng bayan? Ilan sa mga ito ay ang opisina ng Bureau of Fire Protection, gymnasium at auditorium, Women's Center at Maternity Lying-in Center. Nakatitipid ang munisipyo sa kuryente, budget na maaari nilang ilaan sa iba pang serbisyo para sa taong bayan.
Yung solar power talaga dito sa amin sa LGU, malaki talagang tulong niya sa amin. Sa pagbawas lang ng bill namin at saka wala siyang emissions sa ating kapaligiran.
Sa Pototan, Iloilo naman, mamamangha kayo sa Iloilo Provincial Hospital Rooftop Solar PV Project.
Yung mga challenges namin, we have a very high electric bill. Plus, yung mga equipment nasisira, yung fluctuating yung energy natin.
Dahil sa solar power, meron ng uninterrupted power supply para sa IPH COVID-19 Molecular Laboratory, ICU, vaccine cold chain at iba pang pasilidad ng ospital. Dahil dito, maiwasan ang pagkasira ng mga gamit sa ospital gawa ng malimit na brownout at mababawasan din ang gastusin ng ospital sa kuryente ng hanggang 138,000 pesos kada buwan. Ang laking tipid, hindi ba? Ngayon, tuloy-tuloy na ang daloy ng gamutan at trabaho na dati inaantala ng brownout at kakulangan ng kuryente. Dako naman tayo sa maliliit na isla at komunidad ng Gigantes Island, Carles, Iloilo na may apat na barangay. Bukod sa mga kabahayan, ang mga rooftop solar PV ay gagamitin sa fish processing facility at mga paaralan, birthing centers at sa mga pumps para sa malinis na tubig.
Mas maganda pag solar kasi dito sa amin, may time na yung kuryente matagal bumalik. Para sa akin, malaking maitutulong yan pag mayroong solar ka kasi ma-store mo ng matagal yung scallops. Malaking maitutulong kasi mapaprocess mo nang hindi ka na nag-aasa sa planta.
Maki-react naman tayo sa Luzon. Sa Barangay Upper Katablangan sa Conner, Apayao, may sinagawa ng upgrading at rehabilitation ng micro hydropower plant. 20 years na silang gumagamit ng hydropower, pero dumadami na ang mga tao sa barangay at lumalaki na rin ang demand para sa kuryente.
Ngayon na upgrade na itong ilaw namin, 24 hours na. Kahit gabi ngayon, pwede na kami makapagtrabaho.
Nagagamit na namin yung mga recorded na audio-video namin and mas mabilis naman nilang ma-catch yung lesson, maintindihan kasi more interactive ang lesson kapag may napapanood sila.
Dahil napalakas na ang micro hydropower plant ng Katablangan, marami na silang napaggamitan ng kuryente bukod sa ilaw, electric fan at TV. Nakakagamit na sila ng mga freezer at washing machine kahit wala silang linya ng kuryente sa kabundukan.
Abay pa nang ya tulong na ya nagkaroon kami ko freezer kidi Barangay Katablangan. Gapu ki project nga micro hydro ay nagkaroon kami ko silaw, ay abay pa nang ya panagyaman mi, abay pa nang ya nagbaliwan.
Alam nyo rin ba na hindi lang kuryente ang pinagagamitan ng RE? Maaari din itong gamitin para sa productive use, para sa hanap buhay at sa kabubuti ng komunidad.
Talagang nahihirapan kami kapag Bible study. Hindi makikita yung binabasa namin sa Bible kapag nag-share kami kasi walang ilaw. Pero ngayon, may nagkaroon ng appliances, marami pang iba na nakakatulong sa church namin.
Sa Katablangan, gumagamit sila ng hydro-powered sugarcane crusher na tumutulong sa produksyon ng basi at suka mula sa mga tubo. Meron din tayong Smart Grid Solar Energy Solution sa malalayong barangay at maliliit na isla ng Burdeos sa Quezon Province. Dito, nabibigyan na ang 215 pamilya na nasa off-grid island communities.
Natupad yung aming mga pangarap ng mabilisan na magliwanag ang bayan ng Burdeos, ang mga barangay.
Mas mabenta nung nagka-freezer po ako. Hindi na po ako nasisiro sa benta <laughs> sa maghapon.
Malaking tulong sa amin dahil nakakapag-aral sa gabi yung mga apo ko.
Hindi na rin sila mawawala ng kuryente kapag masama ang panahon dahil may mga bateryang nakakapag-imbak ng solar power. Makireact naman tayo dito sa Sitio Bubusawin, Aborlan, Palawan, kung saan nakapagkabit ng rooftop solar PV na nakatulong na sa 120 households at maliliit na negosyo tulad ng mga sari-sari stores.
Laking bagay po, lalong-lalo na sa gawain namin sa bahay. Ayan, may tapos pag nagkukumpuni kami, minsan kahit gabi, kasi may maliwanag yung ilaw namin.
Napakalaking tulong po talaga sa amin. Nagkaroon kami ng solar. Dagdag income po sa aming pinagkakakitaan.
Palalawakin pa ng pamahalaan lokal ang proyektong ito at gagamitin din ng Bubusawin Farmers Association ang isang solar PV-powered irrigation system upang makapagtanim ng gulay kapag tapos ng umani ng palay.
Di pa to dumating yung solar irrigation. So parang sahod ulan lang po yung mga ng palayan. So hirap po sila na magtanim.
Hindi lang pagpapailaw ang gamit ng renewable energy. Sa Goa, meron na silang ginagamit na solar PV-powered potable water system. Sa pamamagitan nito, nagkaroon ng access sa malinis na tubig at sanitation ang 10 komunidad. Hindi na kailangan magpakahirap sa pag-igib ang mga mamamayan ng Goa. Dati, inaabot sila ng higit 2 oras para lang makapag-igib sa poso ng tubig na gagamitin sa isang araw. Ngayon, nakakagamit na sila kaagad ng malinis na tubig mula sa gripo at mailalaan ang panahon sa mga ibang gawain. Pakinggan natin ang mga kwento mula sa Goa.
Nung una, yung wala pang deep well, mahirap din kasi iigib ka pa sa bomba na gripo. Malaking tulong yung tubig na deep well kasi nabawasan yung time mo sa paggagawa.
Hassle po sa oras kasi yung imbis po na nagmamadali po kami, mahihirapan pa po kami. Less ano na po, hassle po.
Ang galing, di ba? Ilan lamang yan sa mga proyekto na nagpapatunay na kayang palaguin ang renewable energy sa ating bansa at gaano karami ang maaari nitong matulungan. Ngayong nakatakda na ang mga polisiya at estratehiya na nakapaloob sa NREP 2020 to 2040, handang-handa na tayo magpatuloy sa ating layunin na itaas sa 50% ang elektripikasyon ng bansa galing sa renewable energy. Asahan nyo na sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan, electric cooperatives, pribadong sektor, multilateral agencies tulad ng UNDP, GEF at mga ahensya sa energy industry, maisusulong at makakamit natin ang pag-unlad ng sektor ng enerhiya sa pamamagitan ng RE. Ito ang adhikain ng pamahalaan para sa ating mga kababayan. Ito rin ay isang adbokasiyang malapit sa akin mula noon pa man. Dito tayo sa RE dahil ito'y matipid at maaasahan. At ito ang pinakamabuting solusyon para mabigyan ng kuryente ang malalayong isla at kabundukan. Ano pang hinihintay nyo? Makisama! Maki-react! Tara! Mag-RE na tayo!